Alright mga kanokis, good evening. Happy Friday sa atin lahat. It's October 11, 2024. Ngayon ay maggagamutin natin si Pretty Boy ko. Gagamutin ko yung bumble foot niya. This is how to medicate the bumble foot. So, ito po yung mga needed natin. All we need is the rugby Mediplast para sa bandage, packing tape para ma-fasten natin, tapos ito stick para dito sa rugby, tsaka of course the scissor. Putol-putulin natin yan. Mga kanokis, of course, before mag-start tayo, mag-ready na tayo ng Mediplast. Siguro mag-ready tayo ng 1 foot, tapos dito din sa electrical tape 1 foot din. Kasi dire-diretso na yun eh, pag-apply nung rugby sa bumble foot, tsaka Mediplast natin, tsaka i-electrical tape natin. So, para prepared na lahat bago tayo magsimula. Okay? Ayan mga kanokis, 2 feet, 2 feet po itong na-prepare ko. Tapos 1 foot na electrical tape. So, ready na tayo. Let's go. Open na natin tong rugby. Kasi itong mga bakterya dito, i-enclose po natin para hindi makahinga, mamatay. So, rugby muna. First things first po pala, nilinis na natin itong feet ng ating manok. So, malinis na po ito, na-brush na ng soap. So, pwede na. Let's go, let's go. Huwag nyo lang pong langhapin yung rugby, baka tatamaan kayo. <laughs> Lalakas yung tama niya. Alright. Rugby, rugby lang pala ito. Mga kanokis, i-leave po natin ito ng around 2 weeks bago kunin yung bandage. 2 weeks po. Alright, makapal na po yan. Pwede, pwede na. So, takpan po natin yung rugby. Bandage time.
Nahirapan ako ah. Bandage po natin para hindi makahinga yung mga bakterya. Alright. Mamamatay sila dyan. Yun. Sarap daw pakiramdam ni Nokis natin. Tapos, after ng Mediplast is our electrical tape. Yun. Uy. Klaro ba? Hindi. Klaro ba?
Oh, lagi.
Ito all the real ang process ba?
Akiso.
Yun. Silyadong silyado po. So, ganito lang po. Ganun lang po gawin yung pag-medicate ng ating bumblefoot. Paggamot ng ating bumblefoot. Pretty boy, yun lang po yung bigay ko example. You just repeat what was done in the first legs or first foot. Repeat lang po natin to. Yung ginawa natin dito, of course. So mga kanokis, solved na ang bumblefoot nyo. Ayan po mga kanokis, yung finish job natin to treat the bumblefoot of my pretty boy. Ayan, mga kanokis, diba? Komportableng komportable siya. Alright. After 2 weeks po niyan, pwede nating tanggalin. Tingnan natin yung resulta. Kung po pwede, after 1 month, pwede din. Alright. Solve na mga problems natin mga kanokis. Ayos.